Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa mga nag-avail ng reading at nagpaalaga, bumili ng bracelet. Maraming maraming salamat po sa mga client ko na pabalik-balik po sa akin. Uh, anyway, ina-announce ko po, available na po si calendar twenty twenty-four. Okay, available na po yan. I-display na po natin yan bago sumapit ang twenty twenty-four. Okay? <clears throat> So, kung mag-order po kayo, yung mga dati kong client, uh, pwede naman po kayo mag-message na lang po kayo sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng nag-avail po. Pwede rin po kayo mag-avail ng bracelet ng twenty twenty-four. Magkaiba po kasi yung bracelet na paalaga, magkaiba rin yung bracelet na twenty twenty-four. Okay? So, every year lang po yun yung ganon, yung bracelet na pang yearly. Kasama po siya ni calendar. Okay, maraming salamat po sa mga nag-avail or mag-a-avail pa lang. <clears throat> So, checking energies tayo. Kamusta yung person mo? Kamusta ba? Anong ginagawa? Kamusta siya ngayon? Nagkatampuhan ba kayo? Anong energy niya? Okay? Five of Cups. Huh. Napakalungkot niyo. Mukhang namimiss ka. Kasi may Two of Cups dyan eh. Okay. Malungkot at parang something missing. Kompleto na sana eh, kaso parang may something missing sa buhay niya. Yan ang message na, na naririnig ko at nakikita ko. Okay? Okay. Oh. Meron siyang pinaplanong ibigay sa'yo, gift. Or meron ka atang hinihingi sa kanya, hinihintay niya. Or nangako siya sa'yo. Okay? May pangako siya sa'yo na parang naudlot. Pero to be honest, hindi naman yung kagustuhan niya kung bakit naudlot yon. Dahil nagkaroon lang siguro ng problema. Ayan no, nag-overthink siya masyado. Iniisip niya po yun. Okay? Nakikita ko naman na parang may do promise to. Okay? Maaring tutulong siya sa paraan na kung ano bang ikakagaan mo, possible, ay still in love pa rin yung person mo sa'yo. Um, alam mo mga madam ko, mga boss ko, nakikita ko na parang hindi to makapagtrabaho balisa. Okay? Hindi siya makapagtrabaho, maaring nahuli mo ito sa cellphone, naliligo or natutulog, yung iniiwas niya yung cellphone niya sa'yo. Okay? Parang aligaga siya kapag na, ano. Malamang na nahuli mo ito siya, nakat na ano mo, siguro possible email o ano man, text, chat, any kind of apps, basta parang nahuli mo ito. So parang <clears throat> Natatakot siyang, natatakot siya na parang mababa yung tingin mo sa kanya. Ito yung lumalabas dito. Okay? Yun yung possible na mangyayari. Okay? So, Five of Cups. Sorry, Six of Cups pala. Hmm. Okay. Sige. Parang gusto niyang bumuo ng pamilya sa'yo. Possible din naman po na wala kayong pamilya. Possible din po yun. Nagkaroon kayo siguro ng hindi, hindi, hindi kayo nakabuo. Tapos, yun. Yun yung siguro ang naging problema. Pero alam mo, iniisip niya mga boss ko, madam ko, iniisip niya, paano kaya kung may anak kami? Paano kaya kung meron kaming pamilya? Okay? Sa mga may pamilya naman po dito, mahal na mahal yung mga anak niya. Hindi niya kayang ipagpalit ang kanyang anak. Diba? Alam niyo yan. Hindi niya kayang ipagpalit ang kanyang anak. Mm-hmm. Okay? Uh, meron tayong The Hierophant. Meron tayong nine. Oh. Handa siyang parusahan mo. Handa siyang, siguro pinaparusahan mo siya in a way na parang nakikita niya araw-araw, nararamdaman niya araw-araw na parang wala kang tiwala sa kanya. 'Di ba? Parang yun ang nangyayari. Okay? So, may nakikita din ako dito na parang, hmm, parang deserve ko eh. Parang sinasabi niya sa sarili niya, deserve kong pahirapan ng person ko. Deserve ko to kung bakit siya ganyan kahigpit, kasalbahe, yan. So, pero actually, meron naman siyang pinagdadaanan na hindi mo alam. Meron siyang, meron siyang ganon na possible sa sarili niya. Okay? Knight of Swords. <clears throat> May possible to may lakad. May lakad or yayain kanyang lumabas, magdi-dinner kayo, or kukunin niya yung tiwala mo. Okay? Parang desidido siya kasi Nine of Wands and tsaka Knight of Swords eh. Okay? Desidido siya na unti-untiin kunin yung tiwala mo. Okay? So, ayan o. Nag-offer siya ng bagong new beginning, bagong panimula sa inyong dalawa. Um, grabe.
Naki, na, nakakaramdam ako ng parang pagsisisi na hindi niya naibibigay sa'yo na sorry. Parang kung hindi man siya nagsasalita sa'yo ng ganon, pero malakas po talaga na naririnig ko, sorry na hindi ako perfect na lalaki, hindi ako perfect na babae. Kung yung kung lalaki ka, nanonood ka sa akin, hindi ako perfect naging partner mo. Okay, marami akong, marami akong, ano bang tawag dito? Marami akong pagkukulang sa'yo. Marami akong kamalian. <clears throat> Okay? So, ganun yung nararamdaman ng person mo. Okay. So, dito naman sa, oh, namimiss niya yung dating kayo. Ayan, no? Namimiss niya yung dating kayo na simple. Yung paano ba kayo nagsimula, paano kayo, alam mo yon? Possible din na parang, ano bang tawag dito? Possible din na parang properties, okay? May mga properties kayo na hindi pinag, hindi kayo nagkaunawaan, okay? Mm-hmm. Pwede rin na ito yung lalaki na ma- madatong. Pwedeng ikaw ang tinutulungan niya. So, nag-aalala siya ng something na paano yung properties ninyo kapag mag, anuhan kayo, diba? Wala na tong vape ko. So, possible po yun na ganun ang nangyayari sa inyo, mga langga, mga love ko, mga boss ko. Meron siya ditong pinag-alala. Um, meron din siyang wino-worry na parang meron siyang na-failed na tao, hindi lang ikaw. Maring magulang niya na-failed niya, maring boss niya na-failed niya. Okay? Malaki ang tiwala ng boss niya or malaki ang tiwala sa kanya ng pamilya niya. Yan, meron siyang parang nakikita ko na nafe-fail siya sa kanyang ginagawa. <clears throat> Diba? So, <clears throat> tumingin tayo dito sa, oh, hindi siya nakakatulog. Marami pala siyang naging fail. So, anyway, nakikita ko naman itong lalaki na ito kapag, uh, ano ba to? Or yung person na ito, nakikita ko naman na parang meron siyang past trauma eh. Okay? So, kung bakit ganyan siya, meron kinalaman ang kanyang childhood. Meron kinalaman ang kanyang childhood. Yan, oh. Okay? Meron something eh. Meron hindi ko maintindihan na parang pwedeng iniputan siya ng girlfriend niya, iniputan siya ng asawa niya, pwedeng ganon. Pwede rin yung crush niya, iniwan siya, okay? Yung boyfriend niya o yung girlfriend niya nagloko. Pwede yun, iniputan na yun niya. Okay. Uh, hmm?
Pwede, pwede. Tapos, ikaw nakilala ka niya. O, alam mo, naging masaya siya. Nag-, naging masaya itong tao na ito. Mm-mm. Kasi bakit iba ka rin magmahal eh? Talagang buhos. Alam mo yun? Naging masaya itong person na ito sa'yo. Sobra. May ten of Cups siya eh. Alam mo yun, yung even may, even may past siya na hindi maganda, naging masaya po siya sa feeling mo. Dahil pinakita mo sa kanya kung paano mahalin, nakaramdam siya ng pagmamahal sa'yo. Okay? Nakikita nyo ba yan? Napaka... Wow! Oh my God! Believe me, mga madam ko, mga boss ko, pinagdadasal ka na yung tong tao na ito na naway mag-success. Pinagdadasal ka ng ano mo, ng person mo or yung partner mo, mga love ko. Diyan ka muna, anak. Wait lang. <clears throat> Pinagdadasal ka niya na, na sana ay maging maayos ang, ang sitwasyon mo. Okay? Kasi si Empress nandito eh. Si Empress at saka si Ace of Wands. Okay? Si Ace of Wands and nakwag ma. Maano ka sa Ace of Wands and the Empress and Ace of Wands. Okay. Si Six of Wands. Napakaganda oh. Wow. Darating ang uh, possible yung asawa mo din o yung person mo. Magsasucess po ito sa kanyang career. Meron siyang bagong trono, okay? Bagong trono, bagong project, bagong gagawin. Um, na- nakikita ko may paparating na blessings sa kanya. Okay, doon naman tayo sa pinagdadasal ka ng person mo, naway maging success ka daw. Okay, maging mabait naman ito. Sana magkaroon ka daw ng blessings. Nakikita ko naman na pinagdadasal ka ng person mo. Okay, mabait naman po ito. So, wala, hindi siya pa rin makamove on sa'yo. Sana bigyan niyo po sila ng pagkakataon, okay? Para magkaroon ng, alam mo yun, para ma-explain nila yung sarili nila, bakit nangyari yun? Bakit kailangan may ganun, di ba? Okay? Hindi sa lahat po ng bagay ay kailangan nating makipag-away. No need na po yung ganun. Hindi na po yung kailangan. Ito po yung energy mo. Oh my God! Ay, nako. Sino sumama sa Bukang Liwayway? Ay, sorry. Sa ano pala? Yung two A M ko. <laughs> two A M ko. Oh, maraming nagpuyat. Anyway, mga love ko, kung, kung puyat po kayo, pwede naman po kayong matulog mga nine or eight. Tapos gigising kayo ng two A M. Tapos mag-alarm lang kayo.
Maganda po yan. Pag nasanay na po kayo, yung katawan ninyo, pag nasanay na po, ay parang wala na po yun sa inyo. Believe me, mga madam ko. Answer prayer po kayo, mga madam ko. O, inshallah, lahat po na nag, um, nag, nagdasal ng kung, kung ano man yung pinagdadasal ninyo na ibigay sa inyo ng Diyos. Okay? Answer prayer para sa lahat. Um, nakikita ko po, paangat ka na ng paangat. Um, kung may ipon ka, madadagdagan yung ipon mo. Parang may tinutulungan ka na makakatulong sa'yo. Possible din po yung mga kamag-anak mo. Okay. Meron din po mga travel akong nakikita. <laughs> Pag, alam mo yon, yung movement, may something, house and lot ba yan? Push na yan, 'di ba? Business na patatayuin, napakaganda po ng Six of Wands. Oh my God. Oh, 'di ba? 'Di ba? Wow. Six of Wands, nagpaplano ka talaga. Alam mo, huwag ka daw sumuko. Huwag kang sumuko. Yan ang message sa'yo. Si King of Swords talagang, si King of Swords, matindi mag-isip yan. Talagang go ng go yan. Diba? <clears throat> Pero lahat ng iniisip niyan ay talagang positive. Okay? Oh, eh. Umaasa ka nagbabalikan kayo mga love ko. Ayan oh. Subhanallah. Diba? Napakaganda po. Meron pong magbabalikan, meron magbabalik sa yung tao, <laughs> meron pong, uh, siguro yung person mo na parang uh, naduduwag lang, <laughs> ayaw kanyang parang, meron po kasing lalaki na hindi po sila <laughs> nangliligaw, pero ibang way po sila nagpaparamdam ng love. Totoo po yun, okay? May magbabalikan, may magbabalik, may magpaparamdam, okay? Um, meron po ako nakikita dito na parang Um, nagsisisi kung bakit ka pinakawalan. <laughs> Okay? Nagsisisi siya. Ay, oh my God! Ang ganda ng reading ninyo. Oh! Ah! Oh my God! Yung mga balak umalis, umalis po kayo. Makakaipon daw kayo. Good luck sa inyo. Okay? May magta-travel ata dito. Yung mga datings, Diyos ko. Ay, hindi ko na i-open yung cards. Napakaganda na. Diyan ka na lang. Okay? Napakaganda po talaga. Asahan nyo ito bukas. Baka meron kayong pupuntahan, may lakad, nakikita ko eh. Baka meron kayong maki- makikilala, bagong tao, makakatulong sa inyo. Possible lumakad kayo. Baka, alam yun, nagbi-business kayo. Sorry. <clears throat> Maaring makatulong po yan sa inyo. Uh, wag po kayong mawala ng pag-asa. Maulan po ngayon dito sa Pilipinas, ano, dahil nag... <clears throat> Sorry. Dahil yung bulkan na hindi ko nag-alboroto daw, ang tawag alboroto, alboroto. Okay. Parang ganun, nag-ash po dito ng konti lang naman. Hindi ko alam kung, kung sa part ng Manila na grabe. Pero ako kasi talagang, <clears throat> sorry ha, hindi naman sa pagyayabang, uh, na, na, nakasaks, nakasaksak, <laughs> sasakyan. <laughs> Nakasasakyan ako. So, nung lumabas ako kagabi, Uh, naghatid ako kay Grace kasi namatay yung isa namin kas, uh, namatay yung tatay niya, isa sa mga kasama ko dito sa bahay, nag-aalaga sa anak ko. So, inatid namin siya para namang makita niya yung papa niya. So, bilang respeto po ay nakikiramay po kami sa pamilya niya. Okay. So, yung kagabi po parang ash yung nakita namin. Pero konti lang naman kasi nasa Cainta po ako. Okay. Pero pag Pasig, pag, pagpunta namin ng Pasig, talagang parang meron eh, ano? So, hindi siya kagaya ng dati, yung twenty twenty ba yun? twenty twenty, feel ko, twenty twenty yung last na nag-alboroto siya. <clears throat> Sobrang ashes, talagang makakadukot ka ng <laughs> pangpagawa ng pang-ihian ng pusa. <laughs> Or yung pang-poops nila. <laughs> Diba? Sobrang dami po talaga. Pero, eh, thanks God naman, hindi po ganun kalala yung ashes niya. So, yun. Okay? Eh, na-share ko lang naman po yun na huwag kayong mawalan ng pag-asa na kahit umaulan dito, lumakad kayo. Huwag niyong, huwag niyong, ano man tawag dito, huwag niyong pigilan, huwag kayong tatamarin kasi napakaganda po talaga ng cards ninyo, mga love ka, mga love ko. Kung maglalabas ka man ng pera, talagang positive ito. Believe me, positive po ito. Okay, halimbawa, bibili ka ng lupa, may nagpapaayos ng bahay, feel ko. May nagpapaayos ng bahay, may nagluluto ngayon, <laughs> may nagluluto, may nakikita ako, may likata magluto. Mm, masarap ang luto mo. Even your person, mahilig. Mahilig kayo sa mga ganon, okay? Mahilig kayo mag-travel, kumain, uminom, yan. Okay? Yan, kayo yan. Maaari ko bang tawagin, ang tagal ko nang hindi nagbanggit ng mga pangalan. Marami, maaari ko bang tawagin ang letter O, L, V, E, S, N, G, L, I, T. Okay, H, M, C, N, nakasama din. Okay? So, ang tagal ko na hindi nagbanggit ng mga energies ng pangalan ninyo. Pag nabanggit po kayo, talagang kayo ito. Pero kung sa tingin ninyo na resonate pa rin kayo, kayo pa rin yon. Okay? Ang ibig ko lang sabihin, yung mga nabanggit po ay talagang malakas yung enerhiya nila, yung aura nila. Okay? So, lahat naman po kayo pantay dito. Okay? Kahit hindi kayo natawag. Maraming maraming salamat po sa lahat, sa lahat-lahat po ng nag-avail ng reading and nagpabili, nagbumili ng ating bracelet, nagpaalaga. My God, maraming salamat. Yung mga client ko sa iba't ibang bansa, umuwi pa para makita ako. Maraming maraming salamat po. Talagang <laughs> na-overwhelm po talaga ako. Maraming masalamat po sa mga nagbigay ng mga gift, regalo. Nagugulat na lang ako. Marami po talaga, promise. Maraming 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 salamat. Ay, nako. Sobra po talaga. Ayoko mag, mag-emotions. Ayokong ano. Basta kung, kung, kung meron man akong, ah, Lagi ko kayong pinagdadasal. Kung may oras ako, lagi ko talaga kayong pinagdadasal. Hindi ko kayo nakakalimutan. And syempre, yung mga nagpapalaga sa atin, yun po talaga, importante po talaga sila sa akin. Okay? So, kung gusto nyo po magpa-reading, magpa-reading na po kayo. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. In-upload po yan ng <clears throat> August three, sorry. seven hundred forty-six comment and eighty-nine, ay sorry, seven hundred sixty, seven hundred forty-six react and eighty-nine comments po siya. So, ito po yung cover. In-upload po yan ng June four. Uh, meron po siyang react na four hundred fifty-eight. Meron po siyang fifty-four. Yan po ang aking Facebook account. Meron po akong tatlong Facebook. Pero, ginagamit ko lang po yan pang emergency purpose. Naintindihan? Huwag po kayo mag-message dyan. Akin po yan. Wala pong magme-message sa page. Walang magme-message sa dalawa na yan. Maliban na lang kung sinabi ko nasira ang aking Miley Tarot o Messenger. Okay? So, maraming maraming salamat po. God bless. Ooh, may malamig, may ano. May nakikita ko naka-jacket, nakakumot pa. Okay. Possible din meron naka-shade. Hmm. Wala, gusto ko lang kayo. Parang alam niyo, kahit hindi tayo nag, nag, nag-uusap, nakikita ko kayo. Mag-ingat kayo ha, mga langga, mga love ko, mahalin niyo yung sarili ninyo. Mag-inom kayo ng vitamins, yan. Nakikita ko kayo, promise, na may basa pang buhok, okay? Uh, meron kakagising pa lang, talagang bubuksan niya na yung YouTube niya or yung phone niya, okay? Yung iba patulog, talagang nakikinig, di ba? Yung iba naman, kahit sa train. Nako, maraming maraming salamat po talaga. Pero dahan-dahan kayo ha, yung mga nagmamaneho, nag-aano, naglumalakad. Uh, yung, yung nag-headset or yung AirPods, okay? Yung, yung AirPods, ang air, AirPods, sorry, bulol po talaga ako. Um, huwag po kayong magsuot ng dalawa, dapat isa lang pag lumalakad tayo. Kasi para marinig po natin yung surround natin, pag isa lang, doon sa cellphone, okay? Huwag niyo pong ugaliin na naka-headset kayong dalawa kasi wala kayong, uh, wala kayong idea kung ano yung nangyayari sa paligid ninyo. Meron po ako namatahan dati, way back two thousand eighteen, naka-headset siya. Pero yung, ano yun, hindi niya po alam na susunog na pala yung bahay nila. Okay? So, mag-ingat po kayo talaga. Yung mga kapitbahay niya, sigaw ng sigaw sa kanya, hindi niya marinig kasi nga mayroon siyang headset, nagmi-music siya. Okay? So, ano pa? So, two A M, sasama pa rin kayo. <laughs> Magpuyat pa rin kayo. Kung gusto niyo, <laughs> kung gusto niyo ayaw niyo magpuyat, mag-matulog kayo ng maaga tapos gumising kayo ng two A M At mag-alarm lang po kayo, mga madam ko, mga boss ko. Okay? So, bukang liwayway sure po sa Monday. Nag-check na po ako, di ba bat, Uh, sabi ko sa inyo yung last record ko na babalitaan ko kayo. Sure na po yan sa Monday, bukang liwayway, talagang puyatan to best. Okay? Manifestations talaga natin. I-push mo yan. Kasi talagang marami kami pinapakawalan that time na angels or binababa dito ng universe yung mga angels natin. Okay mga love ko, clear ba sa inyo? Magdasal kayo ng mataimtim, wag lang masama. Naintindihan ninyo? Huwag kayong magdasal ng masama sa person ninyo. Babalik sa atin. Imbis na tayong ginawa ng masama tapos magdasal tayo, matigok na sana tong ano na to. No. Okay? Wag. Okay, sige po. Bye-bye. Ingat po. Maraming, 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 maraming salamat. Ay, teka lang. May nagpadala sa akin ng message. Teka lang. Ma'am, kamusta po kayo? Alam ko po na hindi po ako laging nakaka-message sa inyo. Alam ko po, busy po kayo. Ayoko po kasi kayo maistorbo. Pero ma'am, eto ma'am, kakapalan ko po talaga ang mukha ko. Kasi ma'am, talagang excited po talaga akong umuwi. Dapat susupresahin kita pero ayoko naman po baka magalit po kayo na bigla ako. Oh, bigla akong pupunta dyan. Ma'am, tuloy na po yung kasal namin. Oh my God. Tuloy na po yung kasal namin. Nag-propose na po siya sa akin. At naudlot nga lang dahil nagkaroon ng third party. Grabe po talaga ma'am ang pangyayari para kami nasa M M K. Hulog po kayo ng langit. Hindi po ako nagsisi or hindi po ako nagsisi na mahalin siya or sumugal man. Alang-alang lang sa lalaki. Basta ako masaya ako, ma'am. Maraming maraming salamat dahil yun sa'yo, ma'am. Ngayon po ay ano to? Ah, uh, okay. Wow, ikakasal na si ma'am. Galing naman. Wow. Nakakatuwa, di ba? Ah, ito kasi yung ano, yung nag-propose sa kanya nang hindi natuloy. Tapos, biglang nagkaroon ng third party. Tapos, ka-work pa yung babae. Yun yung pinaka-pangit na. Alam mo yun, yung ikakasal na lang kayo, nauudlot pa. Tapos yung pangit kasi, nag-ready na talaga lahat. Ready na yung gown, yung, yung receptions. Hindi ko alam, basta ganun yung sabi niya sa akin. Hindi ko na masyado siyang, uh, hindi ko na siya masyadong tinanong. Basta yun ang alam ko, talagang ready na talaga lahat. Tapos nag-iiyak siya sa akin. Siya si Ma'am Lai galing sa Dubai. Nag-iiyak siya talaga sa akin, natulungan ko daw siya. Ayaw niya daw mapahiya sa pamilya niya. Pero nag-advise naman ako sa kanya, baka kako may sign yan kasi kakasal ka na nawala pa. Okay, pero sabi ko, nasa sayo pa rin yan kung ilalaban mo, kung magpapaalaga ka sa akin. Pero dapat buong puso mo, i-surrender talaga yung tiwala mo. Magtiwala ka sa Diyos. Yun ang sabi ko sa kanya. So, yun, talagang sumugal siya. Ginawa namin talaga ng paraan. Maraming maraming salamat. Yan naman talaga mapapangako ko sa mga client ko. Kung okay kayong ano, ma- ma- maano kayo, i-ano nyo yung, ano nyo, kumbaga, pagpapasa Diyos nyo lahat. Okay? Magtiwala din po kayo sa Kanya na siya lang talaga ang malakas. Naintindihan ninyo? Lakasan nyo yung faith ninyo sa Diyos. Lakasan nyo to po talaga. Kasi tutulungan niya po talaga kayo. Maniwala po kayo sa Kanya. Okay? Sige po, ingat po kayo and maraming maraming salamat. Ako ay tao lang naman po, ay talagang binigyan lang po talaga ako ng gift para makatulong sa tao. Okay? Kami ay nag-aayos ng na-spell na tao. Baka yung person mo, mabait kayo nag-umpisa, tapos biglang, ha? Teka lang. Ilang, parang isang pitik lang nagbago, may something yan. Yan kasi yung mga sign namin eh. Yung mga nai-spell ng tao, yung biglang naging salbahe, yung pera biglang nagkuripot, alam mo, biglang nagtago, ano pa? Ano pa yung mga sign? Balisa, hindi nakakatulog, tapos ikaw naman, ganun din. Yan, yung mga sign na yan, baka ikaw ginagawa ka na rin ng kalaban mo or yung third party. Or, sorry, kung third party ka, ginagawa ka na ng asawa. Possible po yun. Okay? Sorry. Ay, humatake na naman ng acid ko. Sige po, maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.